Ang
Kana, mayo.
ko isaw tig video ra. Ano ang grills niya ma?
Ano
Di mga way
Siya may nanguna.
Oh.
Ya.
Laway tayo.
Sukulan lagi siya laki si Lucky nga namuwag og kinumot niya ya si Bibi wala na koy reaction.
Wala may imo na day. Kan tita ma'am ra na ah.
Hi.
Di ay tago chile be.
Rapoy.
Wa ko silyo ma pa.
Ah, soy soy.
Ano dira?
Tanawa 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 der tanawa der.
White toys, oy.
Wala man ay toys diha.
Wa man ay toys.
Wala, inig-abot natin tatay.
Kuha sa cellphone niya.
Sibo sa mo Si tita ma'am may naa dia day. Wala imo.
Tita ma'am, naka sa box, mayuha ko mo.
Hmm.
Excuse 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 pero dili makuan.
Dai palungon sa na Pagkaway sa na
Hawa sa diya, be, hawa sa diya.
Ilimutot man sila.
Sabutin.
Kana may pandara diha. Papayon ko ni Ron. Sa taod, ikaw man nila gupay.
Imo din na diha ay.
Ala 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 mo tiya.
La Aisa kano Aisa.
Ay sa ay sa.
Da, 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 gubot ka isla. Gubot sila.
Ya di man siya kaabot ro sa chocolate.
Oo, oo.
Oh, oh, unsa may imo diha?
Wow.
Wow!
Wa ya.
Wow! Wala imo habol.
Sa tagsay na ya.
Di ko awin.
Oh, para ta.
Ala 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 habol.
Habol.
Tuwalya.
Amo ni tuwalya. Bag ko ani ni Ray.
Jackie.
Ay sa isa kanina pangapangan kadali kadali kadali.
Ay sa katatay man na, di man na imuha.
Kadali.
Ayaw ko na ragod sa ba.
Isibog dito ka may oron mana na.
Dala paglabay.
Ni mao man pangan ma. May na ni.
Ayan na ko din.
Oh, tara oh, oh, wala kay lana. Wala kay lana.
Iyay, pra ako jung tay tay.
Kukulit.
Cellphone.
Cellphone.
Wow, printer ni tita.
Printer.
Ano ni ay Noel niya Papa
Ipson.
Unsa nga kuan dong?
Tingay sa kani ka Noel ug ka Papa.
X2220.
Oh, kuha na.
Okay, thank you Tatay Ray.
Pasaan na.
Di ka masuya. Ligo ka na kuya.
Ay mo ako na.
Ipadaplin sa pabi kay nagkaon pa man ko pa.
RB ah.
Pep!
Pa, nagkaon ko pa.
Bless Papa, be.
Mo.
Mama, muhang. Dili pang kuan dayon kay
Bless Papa, be. Baby, baby.
Ah, sapatos ani.
Amin.
Baby.
Oy, sintro.
Ay, thank you Tay. Amin na may ka dark.
Kumuha na lang.
Yan na.
Duhan ni tagsa mo ana oh nanay mga kuan.
Oh, ano na.
What's that?
Uy, naay mga
Amin.
Oy, alot.
Thanks.
Kani mga sapatos ako ah.
Amin.
Oh, alot.
Oh, akong printer is here.
Mickey kuya, Mickey.
Pa, alsa sa babi?
Alot twin
Akong printer pa? Asa?
Antone, oh, hipos na ay dayon na inyo ang mga kuan.
An pa?
Alot twin ni. Beto ni Papa ni.
Dawata sagot pa, butang sa bangko
Kao alot.
Bagay, soy soy now.
pa.
Isa isa isa.
Wala.
Oh, oh, way mangilo niya? Way mangilo niya? Kuha ni.
Pa, kuha sa pa. Butang sa sakong bangko pa.
Na kanina kang alot na og kang Nikki.
Oh, way mangilo niya?
Malabutang na pa.
Samuka ni niya. Uy, kuha asa ninyo mga
Ito ra pa.
Oh, oh.
kuan ba?
O, dira pa, dira pa. My printer is here.
Bebe, da magakuha jud ni jud.
Suma ni Rinaldo eh, anong pareha may may color anak nila.
Magakuha jud ni oh.
Lakaw.
Unsa na daw? Keychain?
Nalalala mo, awa, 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 imong pagumangkon, oh, awa la.
Ala, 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 ala. Ala, ala, gipangitsa. No, don't do that!
Tanawa.
Agoy, agoy, Will.
Awa, awa, awa.
Gipanglabay, Will.
Awa ni ko ani patong yung mayo der kay lalo man kayo imong box, awa.
Yut, isod yut. Kini ito ay.
Dan hindot lagi na eh.
Ito ka na, ito ka na.
Ako man na.
Skechers.
Ay mo na doon pang sports gid nimo.
Oh, oh, Rico. Rico Rini Alot.
Yawa kay po ni pang panglaag man ni.
Ay mo ko na kanay pangalan, di mo kabuan.
Hindi mga pangalan dong.
Alit. Ato ko na i-distribute to. Dagon na kuon mo.
Coffee ni mama o ni papa.
Der kay kinsa ning jacket amo ana ni Der.
Unsa ni daw? Nay pangalan oy.
Oh, Epson oh.
Ah, mo ni ang
Iyo sa lagi pamukaga kay giduha-duha na nanay mga pangalan.
Auntie Linda and family.
O kanuwa og kang may mama bita ko na sa
Epson.
Inday Lia. Ah, dili naman eh.
Okay, it's my Epson is for my printer.
O kang Rico og kang Dave. Nara o na yung mga pangalan na.
Ipantapok lang ng mga nga nga mga kayo sa mga to.
Ay, kato man ning Australia oh, twinning.
Oh, paabot sa kuno.
Wala na ko ana niya.
Mara Under Armour.
Murag sa imo ko
What's this?
Coach Joseph.
na.
Picture yot, isayod yot. Coach Jano.
Papa o kape papa o.
Sa man bakit ako nang dako? Sorry.
Mana, mana, nahatag na lang ko mama. Ay, mama, lola pa.
Oh, da, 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 kiyat man.
Eh, buta to sa rep be kay ngano paano
Atoy.
Gamay man ni oy.
ilabay-labay na niya kanang tayo.
Gamay na no?
Mawala na ilain nila ang call, ma.
Man, di man maglagdaw.
La, mangayo ra ba to si Sir Jingle nimo chocolate RB?
Oh, oh, pagayuan mo ko.
Di na kaigo ni mo oy. Dili na tumba na ba?
Friend man mo.
Pero ni.
Abre pa.
Ayun na.
Hindi na ako pagbahin mo anak.
Ah, Luis
Di, freezer, freezer, freezer kay nalanay.
Ano jersey?
Baba.
Mm.
Wala kay tuwik daw, yellow.
Short na way bulsa.
Mapares na.
Ay, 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 pare sa ka
Iyo sa magbahin pa
Ay, sa kuno, ay, sa kuno.
Gamay man, gamay dong.
Ay, sa kuno.
Gamay nimo uy.
Pabay na padong nako.
Ah, mga parang sa mani eh.
Kanang dunay mga ngalan.
Wala ni mga
Wala ni mga ngan inyong hana.
Nas ko dyan no ron.
Naa.
Ay, nagoy paper bag.
Dalon ha. Wala na ilain nila ako Rico ah.
Ay, kapi kapi gold.
Wala na kadali.
Dili ni spi kanang isog ang gold pa.
Kang Pibi ni Der, walay pangalan.
Kaya po kaday in town day oy.
Hoy, kang Pibi ni. Oh, nara.
Saingon, saingon.
Ala, ala, ala. Rip magnet.
La anti Carol, oy, panghipo sa narin kay sa buhol na ini nang uban
Ate
Mo lagi.
ninyo.
tagayre. Ate kare.
Ay nangatangtang man ani.
Basti gadi na oy.
Riden og kajidin.
Dire, iusap ko ni dato ni kuwaon na to.
Wala na sulod ana.
Sulit. Uy, ako ah gini ay.
Ayan na paghahion sa nato ni.
Ha! Na jud ako ah.
Abrigo pa, freezer pa.
Ha! Paunsa ni ba?
Kaya nga humok, nalanay, ala.
Uy, short ani tanan ba?
Ala.
Inyo.
Matuwad ka, Hinambog man siya, wala may pistasyo amahan.
Wala ni jacket.
Ay, ayaw sa isira pa.
Soy, ah, soy, soy.
Ay, sisira pa.
Soy,
Kay.
Diri oh, da da.
mayabo ka oy.
Nalanay.
Yes, kita di Barcelona.
Ay, kay dalo dyan nas buhol ang uban anak.
Da, si Soy Soy ah.
Barcelona oh. Tanawa kay nai
Ay, nangatangtang magud ni. Nikki.
Iki dito siyang baron.
Ako ah, ako ang sukod yun.
Uy, dala man to kang Nikki og kang alot tanawa itong al kang alot duha man to.
Sabi.
Wala, sa baa.
Doble-doble man ni siya.
Unya na kay big man na.
Rico Dave.
Kanaw ka teachil.
Rini Melissa ni oy.
Now, alot.
Alot alit. Wala oy.
Ano ra di ay?
Day, ma magsi akong tiil, day.
Ano